Let's go.
Oh, sandali, sandali, sandali. May nakita ako eh. Sandali, sandali. May nakita tayong NMAX. NMAX na bago. Ayun. Oh, NMAX na bago. Punta lang muna natin. Uy, NMAX. Available na yan dito, sir? Available na yan dito? Oh. Ganda pala ng bago, no? Yun, mga lods, oh. Bago na NMAX. Ang dami rito. Kaya mga boss, sa mga gustong bumili ng NMAX, meron dito, ang dami rito, oh. Sa Wheeltek. Dito sa may Laging Handa Timog. Yan. Dami, oh. Ito, may matte blue. Mga boss lods. Tsaka matte green. Ang ganda, oh. Ito maganda. Boss, alam niyo magkano SRP na ito?
Ito, yan sir, yung pag
135. Yung ABS. Tapos yung non-ABS.
Yung ano, hindi ko
Ah, ganda, oh. Ganda. Ito mga boss lods, oh. Oh. Ganda ng ano niya. 135 mga boss yung ABS, pero hindi nila alam yung ano ni sir kung magkano yung non-ABS. Yan, mga boss, sa mga gustong ng NMAX mga lods. Dito sa may Timog, sa Wheeltek Motors. Ang dami. Ang dami, ang daming stock dito mga boss lods. Kaya sugod na kung sinong mga gustong bumili ng NMAX mga boss lods, oh. Ang dami. Yan mga lods, kung sino gustong pumunta na bumili ng NMAX ng version 2, meron dito sa Timog. Yan, sa Timog, laging handa. Ayan, puntahan nyo na dito, napakaraming stock, oh. Kakarating lang. Ayan, yung truck, oh, kakabaksak lang. So, sa mga gustong bumili ng NMAX na version 2, punta na dito sa Timog. So, laging handa, maraming stocks. So, i-upload ko ito mga boss lods. Dito lang yan, oh. Yan. Oh, ayan, yan. Yan, dito lang yan mga boss sa Timog. Pag nakita nyo to, itong circle dito sa Timog, baybayan nyo lang ng konti. Harap ng ano, harap yan ng hotel na yan. Yan, sa may Wheeltek. Daming stocks mga boss. Gaganda pa ng kulay. Kaya mga boss, punta lang kayo doon sa Timog. Napakarami ng stocks. Hindi kayo mauubusan. No? Ako, <laughs> Hindi kayo maubusan, pambili na lang kulang para sa akin. <laughs> So ayun mga boss Lods, pero ako naka version 1, so hindi pa tayo naiinggit. Papunta pa lang doon. <laughs> Papunta pa lang kasi napakaganda. Napakaganda ng ano, ng itsura niya. Ang laki niya tingnan. Nung nakita ko siya, nanlaki ako ng konti compare sa version 1. Pero so far so good naman talaga, ang ganda. Ang ganda ng ano, ng taillight. Ganda ng taillight mga boss Lods. Ang mga binago doon, taillight, headlight, ano pa ba? Itong parang panel dito, board panel. Digital na, parang basta ang ganda ng dito eh. Ganda ng speedometer, ano niya dyan, output niya dyan. Basta yan, dyan. Ang ganda. Tsaka maganda rin yung presyo mga boss Lods. <laughs> 135. Grabe, mahal no? Kasi ang dami din naman dinagdag ng features eh. Compare sa version 1, 119, yung ABS. Laki din ang diferensya, almost 17,500. Tama ba? Basta compute nyo na lang mga boss kung magkano yung dinagdag, no? So, ganda rin talaga boss Lods ng ano, version 2. Kung makita nyo sa personal, ganda. <laughs> Pero mga boss Lods, kung meron naman na kayo version 1, okay na okay naman na, huwag na kayo mainggit. <laughs> Yung reaction ko parang hindi din nainggit eh, no? Eh mga boss, okay na okay lang naman din. Same lang naman din siya ng engine. Parehas naman din 155, yung talaga yung appearance niya lang naman, physical appearance niya talaga lang naman yung nagbago. Pero yung loob-loob nun, syempre, parang same lang din naman ni NMAX 155 yun. Same makina lang nun. Alam ko. Pagkakaalam ko, ha. Tsaka syempre, mas maganda. Mas maganda, mas bago. <laughs> Yan lang mga boss, kapag gusto nyo bumili. Sinabi ko naman yun kung nasaan na, di ba mga boss Lods? Punta na lang kayo doon. Daming stocks. Grabe, kakabaksak lang talaga. Nadaanan ko lang talaga. Pauwi na ako. Dami. Alam ko marami naghahanap sa inyo mga boss Lods. So pagkakataon nyo na yon na makabili at makapili ng kursunado yung kulay. Napakaganda ng mga bagong kulay na nilabas ni NMAX, ay ni Yamaha, no? More on matte siya ngayon.
Yun na talaga yung ano, yung usong kulay, matte. Okay naman, matte black to, kaso matte putik eh. <laughs> Laging may putik. <laughs> Malas lang talaga nito ni Maxi, napunta siya sa akin. Bibira ko lang sa linisan kasi nga nag-uulan na rin naman mga boss. Kaya tinatiming ko lang din naman siya kapag talaga nag-aaraw, doon ko lang talaga din talaga nasisipagan maglinis. So ayun mga boss, bili na kayo! NMAX! Ganda! Alam ko mga nagkakaubusan na kayo ng stocks ng NMAX eh. Tsaka hindi yung iba hindi nagpapaano, mga boss, hindi nagpapakash yung mga ibang dealer. Hindi sila nagpapakash. Ewan ko lang doon kasi maaga pa eh. Kumbaga ba, ano pa lang, kung 7:30 nung galing ako, maaga pa, maaga pa talaga mga boss. Kaya punta na lang kayo doon in case na gusto nyo bumili. Bisita lang kayo doon. Sa mga may pambili, bisita na. <laughs> Ang ganda talaga ng ano, nung mga gayong motor.
In-announce na kagabi na ina-allow na magtanggal talaga yun, no? Na ano, na hindi na kailangan magsuot ng barrier kapag may ano naman eh, may mga inclusion, or hindi tatawag doon, merong mga limitasyon or may mga pinapayagan at mga pwede, gano'n. May mga pwede tsaka hindi pinapayagan, parang gano'n. Unang-una yung pinapayagan na kapag same kayo ng ano, ng tinitirahan. Kapag relatives yan, pwede nang hindi na daw maglagay ng barrier. Yun, di ba? Magandang balita yun, lalo na sa mag-asawa na araw-araw pumapasok sa trabaho. Kasi nga, unang-una sa lahat, syempre, sa hindi na ano, mawala na yung sagabal doon sa likod ninyo, na para bang parang may humahatak sa'yo paatras kapag may barrier kayo, di ba? At pangalawa sa mga boss, syempre yung safety nun, di ba? Then, makakaya pa na rin syempre sa may OBR mo. <laughs> Yun yung pinaka-importante, di ba? Then, tsaka, pangalawa mga boss, syempre, dagdag gastos yun para sa mga ibang motorista na nagbabangon pa lang sa nangyayari rito sa atin, di ba? Ano, kapag hindi kayo magkasama sa bahay or kunyari, ano ka, driver, tapos apo yung isasakay mo, yun, kailangan nyo pa rin mag-barrier. Kapag hindi kayo magkamag-anak na hindi nakatira sa isang bahay, parang ganon. Ganon yung sitwasyon. Magbabarrier ka pa rin, ulitin ko magbabarrier ka pa rin kapag hindi kayo magkasama sa loob ng isang bahay. Yun, so kailangan mo mag-barrier. Pero mga boss, kapag magkasawa naman kayo at nakatira kayo sa mismo sa isang bahay, yun ang hindi na kailangan mag-barrier. Maglagay ng barrier kapag papasok kayo or magsasakay kayo sa motorsiklo. So, good job mga boss na nakaisip ngayon na allowed na pinapayagan na kahit hindi na magsuot. Good job doon mga boss. Kasi, so, ayun mga boss, hanggang dito lang tong video na to. Ay, nabutan tayo. So mga boss, hanggang dito lang tong video na to. Maraming maraming salamat sa pag-suporta, no, sa vlog natin. Sa umagang ito. So, ride safe sa inyo mga boss. Ingat kayo.